Remulla itinalaga bilang bagong ombudsman. Pormal nang hinirang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang bagong ombudsman ng Republika ng Pilipinas matapos ang pagtatapos ng termino ni Honorable Samuel R. Martires noong July twenty twenty-five. Ang naturang appointment ay kumpirmasyon ng patuloy na tiwala ng administrasyon kay Remulla na nagsilbi bilang ikalimamput siyam na kalihim ng Kagawaran ng Katarungan o Department of Justice mula pa noong June twenty twenty-two. Sa halos tatlong taon ng kanyang panunungkulan, pinangunahan ni Remulla ang malawakang reforma sa sistema ng hustisya, kabilang ang modernisasyon ng mga proseso sa D O J, digitalization ng case management system, pagpapabilis ng pagdinig ng mga kaso, at pagpapaluwag sa mga kulungan sa buong bansa. Dating D P W H chief, tahimik na binuwag ang isang mahalagang patakaran. Hindi agad nalaman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tinanggal na pala ang tinatawag na acceptance rule sa mga proyektong pang-imprastruktura, isang patakaran na dating nagsisiguro sa kalidad ng mga natapos na proyekto bago ito bayaran ng gobyerno. Ayon sa Malacañang, umabot ng tatlong taon bago ito nadiskubre ng Pangulo. Sa panayam ng Palace Press Officer na si Undersecretary Claire Castro, sinabi niyang hindi ito naipabatid ni dating D P W H Secretary Manuel Bonoan. Ang acceptance rule ay dating nag-uutos na dapat inspeksyonin muna ng lokal na pamahalaan ang isang proyekto bago ito tanggapin. Hanggat walang pirma ng lokal na opisyal, hindi makakakolekta ng bayad ang mga kontratista. Tinanggal ito sa ilalim ng nakaraang administrasyon, ayon kay Marcos. Limang heritage churches sa Cebu nasira sa magnitude six point nine na lindol. Kumpirmado ng Department of Tourism o D O T na limang heritage churches sa Cebu ang nagtamo ng pinsala matapos ang six point nine magnitude na lindol na tumama sa Northern Cebu noong September thirty. Ayon sa D O T, ang mga simbahan ay bahagi ng cultural and religious heritage ng rehiyon at itinuturing na mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa. Kabilang sa mga nasirang simbahan ay ang San Juan Bautista Church sa San Remigio, Saint William of Aquitaine Church sa Tabogon, Nuestra Señora de la Candelaria Church sa Medellin, Saint James the Apostle Church sa Daanbantayan, Nuestra Señora de los Remedios Church sa Bogo City.